Welcome to my channel. So, yung in-upload ko na, nag-upload ako guys kasi hindi, hindi nyo pa siya napapanood. Yung baril, kumanta pala ako nun. Kaya binura ko agad. Tapos yung, yung kagahapon, kasi ay, at sobrang tagal niya mabura guys. Yung kagahapon na vlog namin, nabura ko tuloy. Nabura. Kasi guys, pinindot ko yon. Tapos pinindot ko ulit. Di ko nahalata na yung kagahapon na pala yun. Hindi ko na ako kasi papasok ako. Wait lang. Bakit kay Sir Gaby? Ako nanonood ako nun eh. Inom ako tubig. Oh. So guys. So guys, manonood na kay Sir Gaby. Yan. Kailangan ko mag Ayun, Sir Gaby, no? Ko guys. Ito yung favorite kong panoodin, no? Yan. Ang takaw. Ang takaw. Ayan ang kapatid ko. Dugyot na po siya. Yan yung favorite kong panoodin. Kong damulag. Ang bebe kong damulag.
Ano ibigay mo, Jay?
Fries?
Ano ibigay mo? Siguro.
Magkain siya ng fries, guys.
Bahala.
Mm, malaki-laki na yung tiyan niya. Ayan, oh. No, no. No, no. Eh, ang bigat mo.
N B A. Oo, oh, tayo. Kailangan magtulungan tayo.
Mama, pengi pa fries.
Hanapin mo, baka meron dyan ano, K F C.
Na, guys.
K F C. Bibili mo para kay Kuya. Meron, magawa mo. Ikaw na. Ikaw na.
Ah.
Babayaran lang natin ito, tapos parang, okay, ano, ikaw na.
Ay. So, guys, di pa siya naka, di pa siya nagwa one minute. Ayun na, nag one minute na, guys. One minute lang. Uh, two minutes tayo magbablog kasi ano oras na ba? eleven na. Wait, wait lang guys, maliligo na pala ako. Para mabilis, magbibihis na lang ako. Oh! Yeah. Tapos na guys. Wait lang guys. Dito na po nagtatapos. Bye-bye!